Dinaig pa ni Stephen Curry ang celebrity. Grabe dinumog, marami ang naghintay sa kanya sa kanyang pagdating sa China. Ayon pa rito mga idol, mas marami pa to kumpara sa mga fans niya sa USA. Pumunta si Stephen Curry sa China kasama yung kanyang ambassador na si De'Aaron Fox para sa pagpo-promote ng kanilang mga sapatos. Ipapalabas ni Stephen Curry yung kanyang Curry 12S, samantalang si De'Aaron Fox naman yung kanyang bagong sapatos. Debut ang pinag-uusapan dito mga idol dahil sa ipinakitang suporta ng mga fans ni Stephen Curry and De'Aaron Fox sa China. Siyempre, malaking deal ito para sa kanila, para sa kanilang mga ipinopromote specifically sa kanilang mga sapatos. Malaki ang hatak nito mga idol. Hindi lang sa labas yung pinag-uusapan dito, sa rami na naghihintay, pati sa loob sa hotel mga idol, marami ang naghihintay pa rin sa kanya. Nagkakaw-nagaga ang mga inchik para kay Stephen Curry, grabe. Hindi naman talaga maitatanggi na napakalakas nitong si Stephen Curry at maski yung hatak niya sa mga fans, malakas-lakas din. At sa mga laban nga sa road games kung sila yung bumibisita, mas marami pa yung nanonood kay Stephen Curry habang ito'y nagwa-warm up, nagkakaroon ng practice. Samantala, narinig ata ni Russell Westbrook ang sinabi ni Brian Windhorst sa kanya na dapat na huwag na lang daw patirahin itong si Russ ngayong nasa Denver Nuggets na siya kung saan siya nag-i-struggle sa kanyang shooting sa 3-point line. Pero sa video ito mga idol, sa mga larawang ito, pasensya na, hindi natin maipi-play dahil baka tayo makopyright. Eto nga, marami siyang mga attempt sa tres at ito'y pumasok naman lahat mga idol. Hindi naman kasi high volume na shooter itong si Russ, yung kanyang ginagawa ay paika-ika lamang ng mga 3-pointer. Pero dapat na isigurado niyang maipasok niya yung mga tres na yan dahil hindi naman siya katulad ni Stephen Curry na nagkakaroon ng maraming attempts. Minsan lang siya makahawak ng bola at kung meron siyang pagkakataon na ma-shoot iyon sa 3-point line, aba, dapat niyang siguraduhin na ang bawat tira niya ay maipapasok niya. Sa ngayon, malaking bagay para sa Nuggets yung kawalan ni Kentavious Caldwell-Pope. Hindi pa man totally itong si Russ yung papalit pero somehow siya muna yung hahalili sa naiwang posisyon ni KCP sa Denver Nuggets. Isang solidong defender si KCP at isang solidong tirador sa 3-point line. Yan mismo ang rason kung bakit kinainisan ni Coach Malone ang Nuggets, ang front office nila dahil sa kanilang pagpapakawala na lamang kay KCP. Ngayon, kitang-kita naman na ginagawa nga ni Russell Westbrook yung kanyang kakayahan na tulungan itong kanyang bagong team. And syempre, ito yung panibagong tsansa niya na magkampiyon. Hindi lang tres yung pinapractice dito ni Russell Westbrook, pati yung kanyang drive, yung kanyang pag-atake sa loob, pagsalaksak. Magandang senyales to para sa Nuggets dahil hanggang sa ngayon ay nandyan pa rin naman yung kanyang galawan mala OKC Thunder. Eksplosibo pa rin, di ba? Mataas pa rin naman siyang tumalon at yun nga, kuwang-kuha pa naman niya yung kanyang kapanahunan doon sa OKC.